Amin ay ano eh, na sisira na.
Oh, ano na lang aming bigas? Ay!
Iyan, ubusin mo na lang pare.
Ha?
Ubusin mo na lang. Eh, makakabili ka naman eh.
Ubusin mo.
Bukas eh, may biyahe ka din naman eh.
Ay, sabi dami mare, huwag mo na ilagay diyan.
Dami mo din eh.
Dali mo na, bitbitin mo. Aw! Aw! Aw!
Ay, pare, wait lang.
Bitbitin mo na.
Wait lang muna. Sigurado ka na. Aray, nandadali ko.
1 hour later.
Tao po. Tao po.
Ay, sino yun?
Ay, pare, kumusta?
Ay, mare!
Good morning.
Ikaw na naman.
Oo.
Magaling. Ano naman nagawa?
Ay, pare, ay ako'y...
Ano nagawa na naman?
Opo, ako'y may sasabihin sana sa iyo.
Oh.
Ay, pwede ka sa pumasok. Eh, hindi mo naman ako sinasabihan, eh, papasok na lang eh.
Pasok ikaw! Pasok ikaw pala, pasok!
Pare, ako may ano pare?
Ano bang kailangan mo? Ano ba yan, mare?
Eh, wala kasi kaming bigas. Eh, pwede ka ako makahiram ng bigas sa iyo. Eh, tag-ulan kasi sobrang ano, tapos hoy, at eh, walang, hindi nakapasok ang iyong pare sa trabaho eh. Kasi eh, sobrang lakas ng ulan nga.
Bakit?
Ay, bahang-baha doon sa amin.
Hmm.
At saka yung bahay namin doon ay natanggal yung bubong. Kaya eh, wala kami mabili ng bigas.
Oh.
Kaya naisip ko, sabi ko nga, ay doon kay pare Noriel. Eh doon ay may bigas doon. Ay hindi naman talaga mawawala yun ng ano. Kaya ako nagdala ng plastic eh.
Oh, talaga tanda ka. Ano lang ang plastic mo kaya?
Ay,
Parang maubusin ang aming bigas din eh.
ay alam mo, ay alam ko naman pare eh.
Oh, ano ang plastic na yan? Parang mag-grocery ng bigas din eh.
Eh,
Antay ka titingnan ko may laman pa rin aming bigasan. Aray, avocado. Ang dami.
ay ayaw ko niyan.
Ay, maliliit na din eh.
Hindi naman nakain ng mga anak ko niyang avocado eh. Eh yung andun sa amin ay ano eh, na sisira na.
Mabubusog din naman sila niyan. Oh, ano na lang aming bigas? Ay!
Iyan, ubusin mo na lang pare.
Ha?
Ubusin mo na lang. Eh, makakabili ka naman eh.
Ubusin mo.
Bukas eh, may biyahe ka din naman eh.
Ay, sabi, dami mare, huwag mo na ilagay diyan.
Dami mo din eh.
Dali mo na, bitbitin mo. Aw! Aw! Aw!
Ay, pare, wait lang.
Bitbitin mo na.
Wait lang muna. Sigurado ka na. Aray, nandadali ko.
Oo! Yan na.
Ay, siya, pahingi muna ng itlog doon. Baka may itlog kayo dyan.
Yun, may itlog din doon. Aray, oh, dali mo na, aray. Apat na itlog.
Ano bang itlog yan?
Aray, itlog din.
Ano bang itlog? Ay, pati yan dumi.
Hindi yan madumi, siyempre. Live yan eh.
Ay, naku, ayoko yan. Hindi na kain ng mga anak ko niyan eh.
Anong arte mo, mare? Ikaw na nga lang ang nanghihingi eh.
Eh, magbibigay ka na nga lang pare. Eh, tapos gayon pang ibibigay mo sa amin. Eh, hindi naman makakain yun. Pahingi ng big ng ano, ng itlog.
Siya, sige.
Tsaka samahan mo na rin ng ano, ng hotdog. Baka mayroon kayo dyan. Pare, nasaan ka ga? Tagal mo naman pare lumabas diyan. Ah, ah.
Aw!
Ayun. Aba, may hotdog nga naman. Ay, siya, hindi.
Oo, kompleto ito.
Eh, PR eh, lalagyan ng bigas eh. Lagyan mo naman mo sa ibang plastic. Ano kaya?
Wag na, di na. Aw, hawakan mo.
Ay, dadalawa lang rin. Para namang itlog mo rin pare. Dadalawa din.
Oh, ano yan? Oh, yan.
Ay, tamang-tama pare. Hotdog tsaka itlog, dalawa. Ay, talaga namang combination mo eh.
Mm.
Pare, baka magagalit ang ina niya. Kasi diyan nilagay. Ay, ito.
Oh.
Ang lamig pare, ah! Ang lamig!
Oh, galing sa rep yan eh.
Ang bait mo naman pare. Pare, baka may sibuyas ka. Sibuyas sa kabawang.
Sibuyas.
Samahan mo na lang. Iprito ko rin ano. Tsaka baka may mantika rin pare. Kasarap ng may pare kang ganun. Ah, ah. Talagang hindi ka magugutom eh.
Oh, pare, sibuyas.
Hindi sadya ako magugutom. Pare, hindi sadya ako magugutom sa iyo.
Mare, sa susunod, dito na kayo tumira niya, mare.
Napakabait mo pare. Pare, madami kayong ano, marami kayong sardinas.
Oh. Yan.
Yun, madami kayong sardinas pare.
Ala.
Baka naman.
Oh, may sardinas pa. Oh, aray mare, may mantika pa kami din eh, may tira.
Oo. Ayan, akin na.
Akaunti na aray. Oh, dali mo na din. Oh, wow.
Pare, parang may ano eh, may niluluto ata kayo.
Yan.
Ano ba yun?
Ayaw, nagluto ang akin ngayon ng paksiw. Kakain mo na. Oh, talaga naman. Oh. Yan.
Hindi, ay may nakita.
At sa susunod, dito na kayo tumira at kami aalis na dito. Ang ginagawa ninyo yan.
Eh, kung aalis kayo pare, sino pa magsusupply sa amin?
Diyos ko po.
Eh, di kayo, wala din. Useless din pagtira namin din eh.
Ay, ginagawa niyo na kami rito nga na ba?
Are,
Diyos ko. Malima. Ano?
are pare, may ano ka pala, yun.
Ayan, oh, kain.
Oh, are, ang sarap eh.
Yan. Oh, sige, masarap yan. Oh.
Ang sarap pare, sobrang sarap.
Kain. Yan, oh. Yan ay paksiw, luto ng aking ina. Oh.
Patingin nga pare.
Yan.
Wow, dadalhin ko na rin yan pare ah.
Oo, dali mo na. Baka hindi pa nakain sa pare tsaka ang iyong mga anak ay.
Oo nga pare eh.
Yan.
Baka, ano?
Ayos na. Gay. Sa susunod, Mara eh.
Ano nga pare?
Di na ikaw. At kami.
Pare, ay ako may sasabihin sa'yo, parang ikaw muna. Pare, ay, ang bait mo.
Aba, <laughs> sadya.
Huwag ka muna umalis.
Bakit?
Ba't ang bait mo?
Sadyang gayaw.
May binigay ka na sa akin mga ganyan eh, Diyos ko. Pwede ka ulit-ulitin?
<laughs> Uy, sobra ka, no?
Pare, pwede ka ulit-ulitin, pare?
Mare, baka kayo mabusong. Ako papasok na.
Ay, tulungan mo muna ako niyan, pare. Ano ba?